Rosie B. Ayan, magandang magandang gabi sa inyo, guys. Ayan, ano, okay, Mikay?
Naririnig naman, di ba? Alright, ready na ba kayong apat? Okay, so magtatanong kami ng isang bagay na kailangan nyo dugtungan ng sagot, ha?
Hello po, magandang gabi sa inyo. Naririnig po kami loud and clear? Okay po. So ito po ha, random ang pipiliin namin kung sino ang sasagot kapag tinawag namin ang pangalan ninyo.
Yes.
It means kayo ang sasagot. Ang sasagot ng mali o sasagot ng isang bagay na naisagot ng iba ang matatanggal na sa round. Ang matitira ang maglalaro sa ating jackpot round ng pera o sobre.
Wait lang, Miss Ava, bago tayo magtanong, pwede po magsalita muna kayo, Ma'am Maris?
Hello po.
Oh.
Ang cute.
<laughs> Sir, Sir Pony.
Hello po.
Hello din. <laughs> Ma'am Maricel.
Magandang gabi po.
Magandang gabi din. <laughs> Ma'am Rose B.
Hello po.
Alright, very clear, loud and clear. So ngayon, ibibigay na po namin ang bagay na inyong dapat dugtungan. Okay?
Princess?
Okay, ang unang tanong. Magbigay ng mga bagay na maalat. Go, Ate Maris.
Maris?
Chicharon.
Pony?
Asin.
Ate Maricel?
Itlog na maalat po.
Rosie B? Ah, Rose B? Sorry po.
Toyo.
Ate Maris?
Danggit.
Maricel?
Daing.
Ate Rose B? Five.
Toyo.
Kuya Pony?
Tuyo.
No,
Oh.
Ah, nasabi na po yung tuyo.
nasabi na po.
Oh my God.
Thank you, Kuya Pony.
Thank
Meron ka pa rin pong one thousand pesos sa Genggeng app.
Yes, thank you for joining.
Thank you.
Let's proceed.
Okay, Miss Maris, Maricel, and Rosie B. Rosie B. Ready na po kayo sa ating second question?
Opo.
Okay. So, ang ating second question, magbigay ng mga bagay na kailangan may kuryente.
Maris.
Maris.
Electric kettle.
Maricel.
Cellphone.
Rose B.
Flashlight.
Maris.
Aircon.
Maricel.
T V.
Rose B.
Ilaw.
Maricel.
Radyo.
Maris.
Water purifier.
R- Maricel?
Bluetooth speaker po.
Rose B.
Electric fan.
Maricel.
Uh, gasto.
E-bike, electric bike.
Ah, ano ba?
Sorry, Maricel?
E- E-bike po.
Maurice.
Generator.
Maricel?
Um,
Three.
Three.
exhaust fan po.
Yes?
Exhaust fan po.
Okay. Maurice?
Range hood.
Rose B.
Ref.
Maricel.
Christmas light po.
Come again?
Christmas light.
Okay. Maurice.
Bottle sterilizer.
But, bottle sterilize?
Sterilizer po, yung pang ano po sa baby.
Wow.
Yung
Ang yaman mo pala eh. Maricel?
Humidifier po.
Rose B.
Rice cooker.
Okay.
Okay.
At dahil dyan, congrats ang talino nyo.
Yung tatlo.
Magpa magpapalit na tayo ng kategorya, okay?
Wow! Okay. So, Princess, magbigay tayo ng question sa kanila.
Magbigay ng ulam na may sabaw.
Ulam na may sabaw, Maris.
Ate Maris?
Sinigang.
Maricel?
Nilaga.
Rose B?
Tinolang manok.
Maricel?
Bulalo.
Bulalo po.
Maris? Ate Maris?
Ako po, ako po yung ano, yung ako po yung kanina tinanong eh.
Yes po. Ah, Maris. Ah, Maricel.
Batchoy.
Rose B?
Pares.
Po. Pares daw po.
Three, two, one.
Maricel?
Sinampalukang manok.
Maricel po.
Mami.
Pares. Pares yung sagot ni Ate Rose B kanina, Papa.
Okay.
Ngayon, si Ate Maricel po.
Noodles po.
Noodles. Ate Maris?
Ginisang upo.
Ginasang upo. Ate Maricel? Five.
Ako po.
Po.
Toge po.
Three. Mari, Toge? Maris?
Wala, wala pong sabaw yung toge.
Meron po.
<laughs>
Hindi naman po siya tuyo.
Ah, toge!
<laughs>
Yes, at nagbabalik tayo sa problema mo, sagot namin yan.
Okay, problema mo, sagot natin yan. Pasok. <laughs> Pa-wait lang po, Howard.
Iba na, iba na po.
Okay.
Oh, iba naman po.
Yes.
Okay, ibahin na lang po natin. Ibahin po natin, no?
Tanong.
Um, okay. <laughs> Ibahin po natin ulit para hindi po tayo magkagulo ulit. Para, eto na yung, ano, ah, para maiba. Okay. Ready po tayo? Maris, Maricel, and Rosie B.
Opo.
Magbigay ng characters ng Disney. Rosie B.
Ah, Superman.
Superman po is wala na po siya sa Disney.
Wala na po sa, sa Disney.
I'm so sorry. Miss Rose B. I mean, wala pala siya sa Disney.
Wala sa si, si Superman ay nasa D C siya.
Yes po. Pero don't you worry, Ma'am Rose B. Meron kang one thousand pesos na makaklaim mo sa Genggeng App.
Sa pesos na makuha.
Thank you for joining.
Okay, yung new question po is, mga, oo? Okay. Ikaw na nga.
Alright? Ma'am Maris and Ma'am Maricel, magbabago po tayo ng kategorya. Alright?
Opo.
Okay. Magbigay ng mga nakakatakot na Filipino characters. Maris?
Manananggal.
Maricel?
Tiyanak. Tiyanak po.
Maris?
Maris.
Kapre.
Maricel?
White lady po.
Maris.
Tikbalang.
Maricel.
Duwende po.
Maris.
Ano po? Um,
Two.
yung pugot na ulo po.
One.
Okay, Maricel?
Pugot na ulo po.
Maricel?
Wakwak po.
Ayun na, yung wakwak po, di ba yung manananggal?
Maris, gusto mo ba talaga ilagay ka namin sa ano? Sa problema mo, sagot namin yan.
Sabi,
Al, um, Ate Maris, may tanong lang. Meron po ba tayong pinagdadaanan ngayong araw na ito?
Ata siya, ate.
Wala po.
May galit ka ata, ate.
Game show lang to, hindi talagang ano to ha, away-away to ha.
Tapos na po yung segment namin na ano, na problema mo, sagot namin yan.
Yes.
Okay.
Okay. Eto naman, babagay ko na kategorya ha. O, galaw kayo, galaw. Hello, Maris? Maricel?
Saan na naman? Ay, na, po, papunta na dito yan.
Na-froze. Papunta na ba yan sila sa studio? <laughs>
Direct papunta na.
Eto, okay, sige. Ayan.
Wait lang, hindi pa sila gumagalaw.
Maris, Maricel, okay pa po kayo dyan? Ay, mukhang nawala tayo. Nawala sa Zoom natin. Okay, pa ano natin?
Wait lang ah.
Grabe no, sa Ate Maris, no? Para sabi niya, nasagot na yung ano, di ba? Very English, no?
Yes. Sinusubukan naming ibalik ang kanilang relasyon.
Bigayan na!
Bigayan na!
So, madikit ang ating labanan, no? Ate Maris and Ate Maricel, no?
Yes.
So, ready na po kayo sa ating huling katanungan. Dahil after nito, kung sino po makasagot ng tamang sagot, ay diretso na po sa ating jackpot round ng pera or sobre.
Sobre.
So, ayan, uh, lay, Mikay
Opo.
Okay na?
or Princess? Uh, magtatanong.
Okay.
Ma'am Shimikay na.
Okay.
Ang ating huling kategorya para sa inyong dalawa ay magbigay ng mga Filipino horror movies, Maris.
Five,
Five.
Patayin sa Sindak si Barbara.
four.
Maricel.
Shake, Rattle and Roll.
Maris.
Gabi ng Lagim.
Maricel?
Outside po.
Maris.
Anak ni Janice.
Mary.
Mm.
Oh.
Puwang, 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 puwang.
Pili
Anak ni Janice.
pelikula po yun eh, ni Ja- Janice de Belen.
Ano?
Siya.
Ano? Ano yan?
Siya.
Lagi may dahilan.
Ano? Hindi kasi yun yung tamang title, Maris.
Di ba po may pelikula?
Yes po.
Tama ba? Ah, meron
Siya
Oh, anak ni
pala.
po yata.
Janice.
Meron,
Ah.
Ah,
meron.
Ah, wait lang.
okay.
Meron.
Ah, okay,
Meron.
Pero hindi siya
okay, Maris.
Okay.
Kaya nga po,
horror.
Maricel?
Pasensya ka na.
Okay.
Mary,
Ah, comedy siya.
Mary Cherry Chua.
Comedy kasi siya eh. Ah, ah.
yun sa anak po.
Oh, sorry, Ate
Oh.
Oh, sorry Ate Maris, I'm sorry.
Maris. Hindi po siya horror movie. It's a comedy movie po siya.
Pero, no, pero maraming salamat pa rin Ate Maris sa inyong, sa inyong competitiveness. So, pero kung one thousand na makiklaim mo sa Genggeng App, sayang.
Opo. Thank you po.
Congratulations,
Congratulations, Maris!
Ate
Miss Maricel.
At ang makakapasok sa ating jackpot round ay si Ate Maricel.
Maricel. Maricel.
Yes, na may chance na magkamit ng one hundred fifty thousand
Thank you po.
Thousand pesos!
pesos. Okay.
Okay, so ito na ipapakilala namin sa inyo ang pinaka-boss natin, Boss Toyo!
Boss Toyo!
Ayan, naku, napaka-exciting naman yung laban na yun. First time ata tayo naging very competitive dun sa ating elimination round. Talaga naman si Maris ba yun? Si Maris talagang ano ha?
Yes.
Ayaw magpatalo ha?
Yes.
Ibang klase yung labanan na yon. So, sana next week ganun din tayo yung mga sumasali dito sa atin.
Grabe.
Ibigay natin yung ano, yung pagiging one hundred percent na pagiging competitiveness. Kasi sayang din. Ang pinaglalabanan na ngayon ay magkano?
one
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 hundred
hundred fifty
hundred fifty
fifty thousand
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 Ayan.
pesos.
pesos.
one hundred fifty thousand pesos, hindi yan biro-biro. Alam naman natin yan. Hindi yan madaling pulutin kung saan. Dito lang yan sa Bigayan Na.
talaga.
So, syempre, tawagin na ulit natin si ate. Sino ba nanalo?
Maricel.
Maricel.
Si Maricel. Si Ate Maricel. Ate Maricel. Ate Maricel.
Hello po.
Taga saan po si Ate Maricel?
Taguig po.
Taguig, saan ka sa Taguig? Yung eksaktong address mo. Para pag nanalo ka, mapuntahan ka.
Ah, Hagonoy po. Hagonoy po.
Ag-
Capistrano First Street, Hagonoy.
Uy, Hagonoy Capistrano. Ah, taga dyan ka pala, ha? Siguro kilala mo yung suspect dun sa pumatay dun sa mga rider ko, no?
<laughs>
Oh my God!
<laughs> Taga, taga Hagonoy yun, di ba?
Um,
Tama ba ako, Maricel?
Opo,
Sumalangit daw.
Where's the
O, kita mo, alam niya.
nabalitaan ko nga po.
Agono?
Alam niya yon.
Ah, talaga?
Kasi, ano eh, ah, alam naman ng mga taga Capistrano at Hagonoy Taguig yung nangyari sa aking rider last January. Tama po, Ate Maricel, no? Narinig niyo po ang chismis, no?
Opo.
Okay, so uh, wag na tayo. Pasensya na po at hindi ko napigilan ang aking sarili.
Yes, yes, yes.
Dahil syempre ito po ay aking uh, uh, isa pong delivery rider yung ating uh, nawala dahil po sa mga taong uh, masasamang loob at uh, hindi na lang kinuha yung gamit at uh, hindi nyo alam na may pamilya pa yung tao na yon.
We do understand, Boss Toyo.
So bumalik tayo, tama na yan. So ano tayo ngayon, Ate Maricel?
Okay.
Ano po trabaho ni Ate Maricel?
Sa bahay lang po. Nag-aalaga po ng dalawa kong anak.
Sa bahay. May asawa po ba tayo?
Opo. Yes po.
May asawa. Ilan?
Opo. Isa lang po.
Apat? Ilan?
<laughs> Isa lang po. <laughs>
Isa. Ilan po ang anak nyo?
Dalawa po.
Dalawa. Nag-aaral po ba ang inyong mga anak? Andiyan po ba sila sa inyo? Kasama nyo po ba ngayon?
Opo, katabi ko po. Yung isa po, ano, tumigil po kasi wala pa po kami pang-enroll niya sa college.
Ayan.
Tapos yung bunso ko po is grade four po.
Wow. Eh, pag nanalo ka ngayon, anong balak mo naman gawin sa iyong mapapanalunan ngayong gabi na to?
Eh, yun nga po, ah, pang-enroll po ng panganay ko para sa college po sana, kung papalarin po.
Ayan. So, sige, hindi ko na papatagalin natin, Maricel. So, mga mga ang papangit na multo, magsitabi muna kayo dyan, ha? Tumamigay dahil ipapakilala ko syempre ang ating mga geng-geng dancers na si Claire.
Thank you.
Ayan. At si Ashley. Ayan, dito nga kayo, dito nga kayong dalawa.
At si Princess.
Ayan. Balita ko may handa kayo ngayon para sa ating mga uh, viewers, ha.
At si
Meron, handang-handa kami, boss.
Anong pinagandaan nyo ngayon?
Sasayaw ata kami.
Sasayaw ata. Mukhang hindi sila sigurado. Pero sige, bibigyan ko kayo ng pagkakataon. Ate Maricel, diyan ka muna. Panoorin mo kung sino sa kanila yung kutob mo na magbibigay sa'yo ng swerte. Okay, so banat na mga geng-geng girls.
Wow! Sabay-sabay!
Hey!
Wow!
Perfect!
Palakpakan! Ano?
That's what I like, the very energy.
Ha? Ah, hindi pa. Oh, ito pa, ito pa.
Yes. Yes.
Pagbigyan, pagbigyan pa po natin isa pa. Okay, gang, gang girls, pasok!
Seven, five, six, eight.
Igiling-giling.
Wow! Maraming maraming salamat po!
Yes, thank you.
Thank you, palakpakan. Mas mabuting doon na lang kayo sa likod. Mawalang galang na lang sa inyong dalawa.
Doon na.
Ah, so, ate, Ate Maricel, asa, asan ka na?
Opo.
Ayan. Anong letra ang iyong napipili dito sa ating uh, walong sobre? Ayan po, ayan. Natatakpan natin. Tabi-tabi nga. Mawalang galang nga. Hmm.
Baka naman matamaan ako ng pektos niya na.
Ayan. Mamili ka po dyan, ate. Ano pong uh, letra ang inyo pong uh, sa tingin nyo magbibigay sa inyo ng swerte ngayong gabi na to?
B po. B.
Letter B. Okay, pasok. Letter B, Cleo. Ilagay mo yan dyan.
A.
Yay!
A.
Sa...
A. A. A.
Uy, sayaw, sayaw.
A.
May sayaw da.
A.
Uy.
A.
Alright, ang galing na sayaw nyo. Parang pinagandaan nyo yan ng ano ah. thirty minutes. <laughs> Okay. Ate Maricel, sa tingin mo ba nandito sa letrang B ang ating uh, jackpot na one hundred fifty thousand pesos?
Pesos!
Sa tingin mo?
Sana po. Sana po.
Unang tawad, five thousand pesos, pera or sobre.
Sobre.
Pasensya na, pumipiyok-piyok pa. five thousand pesos, Ate Maricel, pera or sobre?
Sobre po.
Gawin na natin eight thousand pesos, pera or sobre.
Awesome!
Sobre.
Sobre po.
O sige, pipintahan muna natin ha.
Sobre po.
Sobre ha, sure ka dyan ha. Eh, gawin na natin ten thousand pesos, pera or
Oh,
Oh, sobre.
sobre.
sobre!
Ano ate?
Sobre po.
Sobre. Ate, sigurado ka ba na sobre ang iyong pinili?
Sobre po.
Kasi ten thousand, malaki-laki na rin yan kahit papano. Hanggang saan kaya natin? Sa tingin nyo, may meron pa ba kayong ibibigay? Bulungan mo nga ako. Wala si Labs kasi, ano, magkano bigay natin?
I love you. Ay, ano? Um, fifteen.
Okay, ate, fifteen thousand pesos, pera or sobre? Ano ate? fifteen thousand pesos, pera or sobre? Oh, ayan na oh.
Bakit mo kami tinatawanan?
Hello,
Isa nga ano dyan,
Oh my
ayan na.
drum roll nga, drum roll.
God!
Sobre na lang po.
At ang pinagpalit sa fifteen thousand pesos ay
Hello, hello, hello.
Ate, sigurado ka na ha? Pera or sobre? Ulitin ko. fifteen thousand pesos! Pera or sobre!
Oh.
Pera na lang po.
Ah, pe- isa pa lang yung napapakita ko, pera na agad.
Oh, pera daw, pera.
Oh.
Sigurado ka pa dyan, te? Dadagdagan ko pa! Ba't ko pa dadagdagan? Pera na nga siya. Hindi. Ano pa talaga, te?
Sobre na po.
Ah, sobre ako pa. Gusto mo magpadagdag.
Ate Maricel?
Sige, gagawin ko ng eighteen thousand pesos! Pera or sobre! Ayan, te. Okay. Papakabayin natin.
Ah!
Ate, huling tanong.
Ate Maricel!
eighteen thousand pesos! Pera or sobre? Ano, ate?
<laughs>
Huwag ka tumawa!
Masaya.
Ate, ano?
Ate Maricel, ano po ang
Pera na lang po.
Ano, ate?
pipili?
Pera na lang po.
Sigurado ka na dyan. Sure na sure ka na dyan.
Yes po.
one hundred percent.
eighteen thousand.
Hindi po masyado.
Eh, ikaw, ano sa tingin mo? Pera or sobre?
Pera?
Pera, ikaw.
Sobre.
Ikaw.
Pera.
Ikaw.
Sobre.
Uy, all two na. Eto, ikaw.
Sobre ta.
Uy, three two. three two, sobre or pera. Ang maaari mong mapanalunan dito kasi wala na yung five thousand kasi may zero na. So, pwedeng ten thousand, hindi na rin pwede yung fifteen thousand. So, meron tayong ten thousand, twenty thousand, tsaka one hundred sixty, ay one hundred fifty
fifty.
fifty.
thousand. At syempre, may dalawang bokya. Alright? So, last week, bokya, tama ba?
Yes, Papa.
Nung nakaraang week din, bokya rin. Tama ba? So, ngayon, ate, eto na ha, huling tawad na to. twenty thousand pesos, pera or
Pera. Oh,
Oh,
sobre!
sobre.
Ate Maricel, pag-isipan mo yan. Tawagin mo yung mga anak mo nga. Pwede mo ba matawag yung anak mo at uh, may sama sa screen? Tawagin mo sila. Ayan, ayan. Para makita natin dito.
Ito po yung bunso ko.
Hi! Anong pangalan?
Yung panganay ko po, Anika po.
Anika. Anika, kamusta Anika?
Okay lang po kami. Kamusta ka daw? Okay lang po.
Anika, ano ang gusto mo? Pera na twenty thousand pesos or sobre?
Ano daw gusto mo? Ano? <laughs> Ano daw, ano? Hmm, <laughs> nahihiya po eh.
Ate Maricel, ito na, huling tanong. Sige.
Pera or sobre, Ate Maricel? Drum roll nga. Ate, inaantay ko na ang iyong kasagutan. Pera or sobre? twenty thousand pesos. Ano ang iyong napupusuan?
Pera na lang po.
Ano?
Pera na lang po.
Pera, sure ka na dyan, ate? Sure na sure ka na?
Hindi po masyado. <laughs>
Ha? Ulitin ko, pera or sobre?
Hindi po.
Final answer. Ano, ate?
<laughs>
Ngalay na ako. Ngalay na. Oh, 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 ate. Ate, pera or sobre? Bilis.
Pera na lang po.
Pera at ang pinili ni Ate Maricel ay pera at ang nilalaman ng sobre ay one hundred fifty thousand pesos.
Ah! Sayang!
Sayang! Sayang. Pero, hayaan nyo mga kagenggeng natin, next week, one hundred sixty thousand ang ating mapapanalunan.
Yes.
So, Ate Maricel, ano po ang inyong masasabi? Ano po, may meron po ba kayong message?
Oh, sabi ko.
Sayang yun ate.
Maraming maraming salamat po. Malaking tulong na rin po ito kahit paano po Toyo.
Sayang, alam mo,
Lalo-lalo na po sa mga staff.
bumoto na o three two, di ba? Sayang.
Oh.
Yes, Ate Maricel, sayang.
one hundred fifty thousand pesos.
Sayang.
Pero thankful pa rin si ate.
Sayang.
Thank you.
Oo, kasi meron pa siyang makukuha.
Very thankful pa din siya.
Yes, but
Alright. Maraming maraming salamat, Ate Maricel. At syempre, dito na ba ang ating mga genggeng sa...
host ang ating mga kagenggeng.
Halika, halina kayo rito, halina kayo rito. Ang ating mga genggeng tropa.
Guys.
Ayan, syempre, i-announce ko sino yung winner. Okay, i-announce natin kung sino yung winner sa Best in Costume.
Alright.
Ayan, syempre sa si Labubu. Ano si Labubu? Ah, umuwi na si Labubu. Alright, so umuwi na si Labubu dahil may importante lang siyang uh, gagawin.
Umuwi.
So meron tayong anim na mga genggeng dito. Sino kaya ang winner sa, sa ating mga pinakamagandang costume, okay? So ngayon sa comment, pwede kayong mag-comment kung sino ang inyong napupusuan at meron kayong mapapanalunan. Pipili kami sa mga lucky home viewers natin, alright? So sige, bigyan nga natin dito tayo sa crowd, ha? Palakasan ng palakpak, ha? Okay. Oy, tawag daw ng mga hakot.
Hoy, walang ganun, Lai.
Alright.
Asan yung mga ano ko dyan? Tandaan nyo ah.
Alright, o sige. Simulan muna natin. Halika to, Princess Tan.
Ba't ako una, Papa?
Halika, halika.
Huli na ako!
Halika. Paki, ano ka muna?
<laughs>
Ano bang, ano ba yan? Inspired ano ba yan?
Snow White ako. Asan na ba yung apple ko?
Ano ba yan?
<laughs>
Ano ba yan? Ano yan? Ano yung ginaya mo?
Snow White nga ako pa.
Snow White.
Yeah. Snow White.
Ganyan. Yan, Snow White. Okay. Para kay Snow White, Princess Tan, mga audience dito sa studio, palakpakan naman tayo, Princess Tan! Okay, wala pangit.
Thank you.
Okay, dito na naman tayo. Ah, ano naman yan? Ano naman yung, ano mo?
Dracula to, bro.
Dracula. Okay, Dracula! J P Bakalan! Okay, pre, mukhang wala kang hakot dito. Okay, dito naman tayo. Mikay, ano naman ang tawag sa'yo?
White Monkey.
White Monkey. Okay, para kay Mikay, sino? Wala din ah.
Meron, lamang ng lima.
Oh, eto. Eto, Armando, ano naman yung, ano naman yung pinoportray mo?
Ah, Alden Richards na nabulok.
Alden, Alden Richards. Para kay Alden Richards!
Hey!
Uy! Alright, alright. Siyempre, dito naman tayo kay Lai.
Nakaw, magandang...
Sino pala yung uh, ginagampanan mo?
Hala! Uy!
Parang pinakitaan agad ah.
Wala.
Hindi, kasi yung lobo ko, yung lobo ko naiwan sa sakyan.
Okay.
So, ito na lang yung lobo ko. Ako,
Oh.
Ano?
ako si It.
It?
It.
Ah, oh, si It.
It me. <laughs>
Oh, eat her daw, oh.
Oh, si It Girl yung ano. Para kay Lai Austria!
Ay! Mag, maganda.
Uy! Dalawa lang.
Tama yan, tama yan.
Siyempre, hindi naman magpapatalo ang ating beshi na si Ava Mendez. Siya po si Stepsis.
Ay, nakakatakot.
Uy, Papa!
Mukhang nakaka, may nana, nakakatakot yun, ha?
Ay.
Bakit ganun naman, Besh?
<laughs> Besh, sino, sino ba, sino ba talaga ginagampanan mo?
Actually, dual to eh.
Parang nasa Viva Max ka lang, ha?
Pwede, pwede, pwede ako maging Sleeping Beauty.
Ah, tsaka.
At pwede rin ako maging Rapunzel.
Ah, alright, okay. Rapunzel, Ava Mendez! Ay, wala, di nila bet. Di nila bet, besh. Okay, so meron tayong dalawang pinakamalakas.
Dalawa.
Okay.
Palakpakan lang ba?
Eh, bago natin tapusin ang ating programa, syempre, itong dalawa muna. Parang kailangan mo na ng special <laughs> dance para, alright, kung sino magaling. Kailangan pakita, oh. Kailangan may mga
Papakita.
Ano pa ba?
talent lang, talent. Talent ni Armando.
Akala ko, are.
Oh. Isa, Armando muna.
Ta- talent
Dancing patay.
Da- dancing.
daw.
Dancing.
Dancing patay. Paano ang dancing patay? Music daw. Punebre. Bigyan niyo ng punebre.
Talent daw.
Oh. Oh.
Eh, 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 eh,
Oh. Hey, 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 hey,
Pwede.
eh, eh, eh.
hey, hey. Ah, iba talaga. Siyempre, hindi naman magpapatalo ang ating It Girl.
Hey, hey,
Hey, hey, hey.
At talent, patalon lang eh, no? Alright, so kayo dalawa rito. Kayo na mag-decide, mga audience natin, ha?
Siguraduhin nyo lahat, charing.
Lai Austria! Armando! Lai Austria! Armando! It's a tie.
It's a tie, yes.
Pareha. Alright. Hati na lang.
Congratulations.
So, ayan, mga genggeng, magkita-kita ulit tayo sa susunod na linggo para sa
Bigayan na!
Bigayan na!
Sinortcut, sinortcut na agad.
Loading.
Bigayan na!
Alright.
Bigayan na!
Thank you so much, guys.
Maraming maraming salamat. Love, Joy!
Thank you so much din sa ating dalawang host na kahit may
Thank you, everyone!
Apo, Lawrence.
sakit ay nandito.
Hi, Love, Joy, Baby Lee, Toyo Lee.
Ako si German is in the house.
Thank you sa ating mga major sponsor!
Thank you so much, guys. See you next Monday.
What's up, Tambayan? Let's go!